Ayan mga kababoy, padidi time kami. Kasi po may sakit po siya. So ayan. Hindi po siya makadidi sa nanay niya. Yan. Yan. So didi-didi time, may sakit kasi. So, so ayan. Hindi niya pa kayang mapag, makipag-agawan sa kanyang mga kapatid. So ayan, didi time lang muna sa uh, bibiron, sa feeding bottle po. So ayan. Ayan. Ang gatas po niya mga kababoy ay, anong gatas niya pa? Ba, ha? Gatas para sa mga biik mga kababoy. So ayan, tinimplahan lang po siya kasi uh, hindi niya pa kayang makipag-agawan sa kanyang mga kapatid. Ayan, naririnig nyo naman, nag-aagawan sila doon sa didi ng kanilang ina. So siya, ayan. Ito lang muna. Grabe didi niya, ah! Ayan pa. Grabe ang didi niya mga kababoy. Kasi gutom na gutom po siya. May sakit po kasi siya. Ang sakit niya mga kababoy is, ano, lupot. <laughs> Basa po yung dumi niya mga kababoy. So ayan, nangihina siya ng two days na po. So ayan, pinadididi lang namin sa feeding bottle po. Para lang may madidi din siya. Ayan, medyo okay naman siya mga kababoy. Medyo okay na po siya. Medyo okay na siya. Yan, mga ilang araw lang siguro gagaling na po ito. Yan, sige, konti pa, konti pa, may laman pa po. Kaya uubusin pa niya ito mga kababoy. Ay po. Didi time pa, didi time.
Dala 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 dala.
Ayan. Ubos, ubos, didi, ubos, didi. Ubos ang didi. Eh, ano man video ko? Ang ayos abang.
Hmm.
Ayos ang ako na video. Ayan. So, didi time. Ikaw na lang. Ayan.
Kumot ko.
So, didi time. Ang aming alagang biik.
Kaya mo na rin ko.
So, ayan. Love, love, biik. Ayan. Ayan. So, lakas na ng didi niya. Ibig sabihin, gagaling na yan. Malakas na siyang magdidi. Ayan.
Busog na. So, busog na ata mga kababoy. So, yun yung mga kapatid niya mga kababoy. O, yan. Nag-aagawan sa didi ng kanilang ina. So, ayun oh. Yan. Po siya, nakaseparate lang muna. So, ako lang yung nagpapadidi sa kanya mga kababoy ng feeding bottle ng aming anak. So, ayan. Bye-bye!